Maabilidad, madiskarte, maalam, at hindi kailanman mauubusan ng paraan. Yan ang Utak Langgam! Tampok ang samot-saring tips at iba't ibang techniques na hatid ni Jo Cabrera-Alabastro.
Ang tahanan hindi lang dapat looking clean, kundi smelling fresh din. Para sa mga dog lover, malaking problema ang naiiwang amoy sa loob at labas ng tahanan. Oo nga, maliit ba ang space ng iyong bahay kaya madalas nag-aamoy ulam ang buong tahanan? Yan ba ang ilan sa mga hindi ka nais-nais na amoy na concern sa iyong tahanan? Huwag mag-alala. Ang solusyon dyan, mga pampabangong mura at ikaw mismo kayang-kayang gawin. Narito ang ilang homemade air freshener mula sa w w w dot wellness mama dot com. Una, ihanda ang rose petals at dalawampung piraso ng kalamansi at tubig. Sa isang mangkok ng mga mababangong rose petal, pigain ang kalamansi para makuha ang katas. Isunod mong idagdag ang kaunting tubig. Haluin itong mabuti dahil ito ang sikreto para sa long-lasting smell ng ating rose freshener. After that, isalin ang mixture sa glass bottle, takpan ng plastic na may maliit na butas sa ibabaw at rubber band. Saka ilagay sa piling lugar sa tahanan. Iwan lamang doon at makapaglalabas ito ng kalamansi rose freshener na aabot sa isang buwan. Para naman maalis ang amoy ulam sa tahanan, narito ang paraan. Paghahaluin mo, apat na kutsarang fabric softener, dalawang tasang tubig, vanilla, ginger powder. Kung wala ka naman ginger powder, magdikdik ng luya para makuha ang katas nito, at isa't kalahating kutsarang vegetable oil. Ang lahat ng yan, ng mixture na yan, again, apat na kutsarang Fabcon, dalawang tasang tubig, vanilya, ginger o luya, at isa't kalahating kutsarang vegetable oil. Ang mga ito ay paghahalu-haluin mo at ilalagay sa spray bottle. Guaranteed ang all-day bango nito. Spray mo lang sa lugar kung saan naroon ang amoy mantika, amoy pinritong isda at iba't ibang hindi ka nais-nais na amoy. Isa pang epektibong freshener sa bahay ay ang mixture ng vinegar, essential oil at tubig. Ang purpose ng vinegar, deodorizer. At ang target niyan, patayin ang mga bakterya. Simple lang, paghaluin ito, isalin sa spray bottle at siguradong tanggal ang mabahong amoy sa mga upuan, carpet o kurtina ng bahay.
Isa pang no sweat na pampabango, ang power ng baking soda. Dagdagan gamit ang essential oil. Paghaluin mo lang essential oil at baking soda. Shake it well at ilagay sa jar na may takip na papel sa ibabaw. Butasan lang ng maliit sa gitnang bahagi. Perfect daw kasi ito sa mga hard-to-reach area. Sa mga sapatos na alam mo na ang amoy. Ilagay mo lang yan sa gilid. Panghuli, subukan gawin ang gel air freshener. Maghanda ng unflavored powder na gelatin at essential oil na gusto mo sa iyong pang-amoy. Halimbawa, vanilla, lavender, kung ano-ano pang flower na amoy. Unang tunawin ang gelatin sa mainit na tubig. Unti-unti lang ang pagbuhos ng mainit na tubig sa gelatin at habang hinahalo mo ito ay uh, at haluin para hindi mamuo at maging uh, simultaneous ang pag-dissolve. Pagkatapos matunaw, palamigin ito hanggang sa maging solid. Next step, patay, patakan ng eight to ten drops na gusto mong essential oil. Gamit ang tinidor, durugin ang gelatin, tsaka mo ilagay sa jar o glass bottle na available. Yan, magiging smelling clean and fresh ang iyong tahanan mula sa iba't ibang homemade air freshener. Ang rose petal, gamit ang Fabcon, gamit ang suka, gamit ang baking soda, at ang unflavored powder gelatin na merong essential oil. Mamili ka na lang kung anong gusto mong gamitin, okay? Ang ating tip mula sa wellness mama dot com. Ako po si Jo Cabrera-Alabastro, ang mama na laging ready sa pagbibigay ng paraan upang ang buhay ay mapagaan. Dito yan sa Utak Langgam.